So we are back again guys with another vlog. At for today's video ngayon ay may ipaprank namin yung kapitbahay namin.
So ngayon guys, itatago namin yung motor niya. Kasi umalis siya tas iniwan niya yung susi doon. <laughs>
Alright. So bago natin siyempre simulan to video na to, Ineng, intro.
So, pasok! Na po. Tatago na natin.
Ito, ito, Ineng.
So, ito yung susi niya.
Ito, ito, yan.
Bilisan mo, baka dumating na.
Yo.
Bilis.
Alright.
Ha? Baka dumaan siya dyan eh. Ay, bro, ano to? So, yun nga guys.
Kita na ba, kita ba dito? Pag nandun?
At titignan ko.
So ayan guys, at naitago ko na nga pala ang motorsiklo ng kapitbahay namin. Tingnan nyo. Yeah! Fake na fake ka pa ha. <laughs> So ayun guys, i-update na lang. I-update na lang namin kayo kapag ka nandito na siya. Abangan nyo lang at mga susunod na mangyayari. Tignan natin. three, two, one. Let's go!
So ayun guys, at di ba ipaprank nga namin siya. Tapos ang ang sasabihin namin sa kanya guys, eh kunyari may humiram lang ng motor niya, nakakilala niya doon sa mala- medyo malapit.
Ano sasabihin natin? May humiram.
So pagbalik nun, magtataka yun. Sino naman kaya yung papahiramin ko ng motor?
Tsaka kasi nakita natin yung susi doon, kaya pinahiram na natin.
Oo. Oo. So, eto, ano bang masasabi mo sa prank?
Mali yun, mali.
Paano mali?
Ano?
Dapat hindi niyo sinasabihin na nakita niyo yung susi niyo doon, halata.
Hindi,
Hindi nga
Dapat ang...
hindi.
sasabihin nyo, sasabihin lang may nanghiram.
Sasabihin niya, sasabihin, may nanghiram. Eh, de, ngayon, na, di na mas,
Eh, dala, de, kunyari, may nanghiram tapos dala niya yung susi eh. Ganon, dala niya yung susi kasi napaandar eh. Ganon na sabihin.
oo.
So, ayun.
Di, di, na, di naman, di naman kamo natin alam na may susi pala doon.
Tara, tignan natin sila ining. Tara.
Ganon.
Body lang haba. So, ayun guys, titignan naman natin yung nag-aaral ditong mag-drive ng motor. Come on! Almost three days na pala siyang nag-aaral mag-drive ng motor. three days. At syempre, sino nagtuturo?
Siya. <laughs>
So ayun guys, at medyo naiinip na kami, ang tagal dumating na isang kapitbahay namin, kaya tinuturuan muna namin yung isang kapitbahay namin magmotor. Kitang kita nyo naman. Ayan na siya. Tignan natin kung ano ang pakiramdam niya ngayong medyo marunong na siyang mag-drive.
Ayan na. Galing, parang nakatakong.
Alin?
Nakabayo.
Ate, ano ba, ano naman ang pakiramdam mo ngayon marunong ka nang mag-drive ng motor?
Ito, parang, parang gusto ko nang malagi magmotor.
<laughs>
Andyan na po sila.
Yan, bukas suot-suot mo na yata yung nabili mo agad.
Negra.
So ayan guys, nandito na siya. Nandito na yung kapitbahay namin. Tignan natin kung anong magiging reaction niya.
Okay.
Ate, okay lang ba yung pagdadrive mo ng motor?
Di pa.
Di pa ba? Konti pa?
Di pa.
Ikaw?
Ano?
<laughs> Ano? Ano?
Okay.
Very good, very good.
Very good.
Very good driving.
Hindi pa, hindi pa very good, hindi pa.
<laughs>
Drive mo daw palabas.
Ining, anong masasabi mo?
Eh ano, mahalata ka na.
Di tayo mahahalata niyan, men.
Dapat kasi sinabi namin.
Mahalata daw tayo. Wala yatang tiwala si Ining sa prank natin, ah. Kung siya nga, nadali ng prank, ano.
Brown color. All white, white, white.
White, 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 white. White, white.
Yeah, little.
All white.
Change, change, change. Pastel color.
Ako naman drive. Owner. <laughs> Wala ka license.
My license.
Ako, ako. Ako.
Eto, may license.
Joy, Joy, Joy.
Oo. Oo.
Okay.
Pag may license na ako, pwede na.
Takeda, Joy, drive. Puti.
Ano?
No, yan puti. Joy. No.
Ano?
Drive.
Drive.
Ano? Dito.
Joy. Yan.
Dito?
Mm. Oh.
Rachel na lang, Rachel.
Ayo.
<laughs>
Mahal gawa.
All ayo.
Mahal.
Ako only.
Ikaw only.
Ayo.
Saan sila galing?
May kinuha daw order. Rachel, halika na. Pupunta ka ba sa Santa Isabel? Hindi nga.
Wala na yung motor niya, guys.
Ay, ano mo? Hoy, i-drive mo ko dito yung dahan-dahan.
Lalak ko.
Alis na ba tayo?
Bibili na lang ako.
Hoy, alis na tayo.
Ah, isa meron. Meron di.
Are you ready, boy?
Uy! Ba't nilagyan ng bulaklak?
Ineng. Ineng. Ikaw magdala na ito.
Alam niya, alam niya.
Paano mo alam?
Ineng. Di successful ang ating prank.
<laughs> Alam niya eh.
Ano ba naman yan?
Nakita niya siguro kanina.
Oo, nagpunta siya dito eh.
So ngayon, iwan mo na yung tripod.
Hindi, magbablog pa tayo doon.
Eh, kunin mo daw, negro.
Una, una.
So ayun nga guys, at medyo hindi naging successful ang ating prank. At palagay ko dito ko na lang din muna tatapusin tong vlog na to. Pero manda kayo sa akin at babawi tayo ng medyo malulupit na prank. So hanggang dito na lang muna guys, subscribe.